Eto na naman magbabalik, sa kanyang lahat nasasabik. Siya ay miss na miss bawat saglit.
Commitment, sincerity, to make a difference in the lives of people.
Pwede na nating makanaig. Bawat sandali ay nandyan siya.
Para sa akin, yun ang description natin sa Kabaka at sa Singko Distrito.
Sana'y pagbigyan, pwede ba atin nang iboto si Amado?
We went the extra mile. Hindi lang tayo tumaya. Marami pong tumaya sa atin.
Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng Kabakay madarama mo. Kapag si Amado ay nanalo, winner ka! Siguradong tama ka!
Let us join the bandwagon and our dear Mayor, Yorme has said, let's all be part.
Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng Kabakay madarama mo.
Let's make Manila great again.
Kapag si Amado ay nanalo, siguradong tama ka. Sharam-dara, shandara, sharam-dara, shandara, sharam-dara, shandara.
Tayo may pinakamagandang distrito sa buong Maynila. May tourist belt tayo, may Fort Santiago, may Luneta, pati Central Bank nasa atin, mga hotel nasa atin. Maraming hanap buhay ibibigay sa atin yan, pati trabaho.
Eto na naman magbabalik, sa kanyang lahat nasasabik.
Mga mahal kong taga Singko Distrito, 19 days to go.
Siya ay miss na miss bawat saglit.
Sana po tulungan nyo kami, Yorme's Choice.
Pwede na nating makanaig.
It's the only choice. Straight po tayo at maniwala kayo.
Bawat sandali ay nandyan siya.
Pag panalo ni Yorme, panalo ang Singko Distrito.
Sana'y pagbigyan, pwede ba atin nang iboto si Amado? Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng Kabakay madarama mo.
Alam naman po ninyo na pag si Amado nagsabi, ginagawa.
Kapag si Amado ay nanalo, winner ka!
Mado, sabi niya, pagawa natin tong kapilyang to. Miski hindi ako umuoo sa kanya, kasali ka na dito.
Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng Kabakay madarama mo.
Malaki ang partisipasyon ko dyan. Marami kami pinagawa, pati yung kung nasaan ngayon ng Payos, from Jade lipat yan doon.
Kapag si Amado ay nanalo, winner ka!
So, ganun po ang history ko with your community.
Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng Kabakay madarama mo. Kapag si Amado ay nanalo, winner ka! Siguradong tama ka.
Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng kapakay madarama mo. Kapag si Amado ay nanalo, winner ka! Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng kapakay madarama mo.
Kaya mahalaga na diretso ang boto natin.
Kapag si Amado ay nanalo, winner ka!
Tulad na lang din na kapag pumili kayo ng mayor at pinili ninyo si Yorme, ay iboto ninyo diretso ang kanyang mga
Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng kapakay madarama mo. Kapag si Amado ay nanalo, winner ka!
kandidato. Kailangan naiintindihan ng lahat ng kasama nila kung saan dapat dalhin ang syudad ninyo.
Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng kapakay madarama mo.
At yun ay sa kapayapaan at kaunlaran.
Kapag si Amado ay nanalo, winner ka!
Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino.
Siguradong tama ka. Kapag si Amado ay binoto, serbisyo ng kapakay madarama mo. Kapag si Amado ay nanalo, winner ka! Siguradong tama ka.